Mga idol, good morning. Nara ko igam gamay i-share karong adlaw. Kana bitong kanang mga gakadak taas na atong edad mga idol, no? Dayon naanad tag trabaho sa panimalay. Kung naay bakanteng oras, murag boring jud kaayo kung wa tay buhaton. So karon idol is akong duty is alauna. So niani pa ko rog Dauin kay na ako'y ikuan, gahakot kog mga ligid, ako ibutang sa akong mga tanom na sa likod mga idol. So nakita, uh, makita niyo, no? So ga-drive ko sa akong gamayng tarak-tarak, ako na i-deliver karon sa Baol. Kay alas nuwebe pa man, igo mga alas onse, mugikan ako paingon sa trabaho, parang sayo pud ta mo time in. So mga atong igamiton atong oras mga idol kay isa is ka adlaw nara tay twenty-four hours. Unya taas pud atong time nga matulog. So more to. Vlog Brad, vlog. So ga-vlog ko mga idol nga ang mga barkada dito.
Oh, ganta po yan siya.
So mao ni mga idol oh. <laughs> Dara dagan king ligid oh. Dara. Kaning mga ligid ako ni ibutang sa sa tanom. For example, kapayas, kay para ang iyang palibot dili kay tubuan og mga sagbot. Then didto didto sa pikas akong ibutang sa kalamansi. Ah, pakiton ta mo later mga idol ha. So dira mga idol oh, gibutang na ako na siya diha. Kay in kasog magbutang ko animal manure or chicken dung, dili ra siya kanon ni kakaon sa manok. Unya ang mga sagbot di pa kay mo tubo. So muna siya. Nasa anti idol oh. Tabangan ko niya.
Ay, sa mga gamay.
So mamunlay pa mi unya. Mga idol na ta diri sa pikas area. So gatanom ko diri mga kalamansi. Gamay ra ni siya, mga kuan ra mga idol oh. twenty-five dagay kapunuan. So mo ni siya mga idol oh. Ibutangan nako og ligid kay ang akong gibutang nga mga abono nga organic di ra siya ma-wash out. So nibalik na pog kahimsog atong atis oh. Guyabano kani sobra ni sila El Nino, nakasurvive ra god. Pareha ni idol oh. Sa mismong punuan niya wa joy kuan sagbot.
Anaa pero gamay mabira ra nimo. Naa pod ay saging lakatan mga idol. Gikan ni siya sa Mindanao. Sulayan nato diri og patubo basog mulambo ni. Makatilaw ta og saging lakatan. Mahal ra ba ang kilo? Murag tag eighty ra ang kilo. So, bago ra ko ga-harvest kato last week sa kalamansi na na pod. Na na po incoming oh. Bintaha ra jud ning mananom ta idol. No, na na po incoming. Daghan. So igo na ni makagama tag kuan ning kalamansi juice. Di na po ko itanom diri nga kuan idol oh. Ni nangka. Akong plano ani is putlon kay para di siya mo taas maayo ba. So katong mga branches ra diri mo mo expand. Mo to among nursery sa una mga idol kay namaligya man gud mig mga seedlings. Pero karon wala na kay wa kay natagad. Makita nyo mga idol oh. Maligya mig mga seedlings.